Hey, what's up mga ka-bowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang G S W may tatanggalin na agad na player, at ang balitang Lakers llamado sa Bucks bukas. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots.
Una nga tayong dumako ngayon mga kabowler sa balita patungkol sa magaganap na laban ng Milwaukee Bucks at itong Los Angeles Lakers. Alam naman nga po natin mga kabowlers na isa nga itong Milwaukee Bucks sa mga sikat na pinag-uusapan ngayon dahil na rin sa paglipat nitong si Damian Lillard sa Bucks. Ngunit sa gaganapin ng laro bukas mga kabowlers, marami nga po ang usap-usapan na mukhang dehado pa rin nga daw ang Bucks sa Lakers. Ito ay dahil na rin mga kabowler sa maaring wala pa rin nga daw chemistry ang Bucks at parang mangangapa pa sila sa kanilang mga kakampi, lalong-lalo na itong si Damian Lillard at Giannis Antetokounmpo na mukhang magkakabisaduhan pa ng galawan, habang sa Lakers naman nga mga kabowlers ay medyo mas gamay na nga nila ang kanilang mga laruan. Kaya naman mataas nga talaga ang porsyento nitong Lakers bukas, mga kabowlers, na manalo kahit man nga nasa Milwaukee Bucks ang home court advantage. Dumako naman tayo ngayon mga kabowler sa balita sa kupunan naman ng Golden State Warriors. Well, sa ngayon nga malamang sa malamang alam nga ng mga nakararami na maganda sa ngayon ang nilalaro ng Warriors. Ngunit syempre dito nga sa preseason na ginaganap mga kabowlers ay paunti-unti nang nakikita kung sino talaga ang literal na mapapakinabangan nila at yung hindi. Sa ngayon mga kabowlers, ayon sa inilabas na isa sa ating mga source yan ang Warriors Insider, mataas nga daw ang porsyento na may isa ang Warriors na ibabalik sa G League. Ito nga ay si Lester Quinones na masasabi nating mahina nga ngayon ang pinapakitang laruan nito, hindi kagaya noong nasa Summer League, ito na mas agresibo kumpara sa ngayon. Mahina nga mga kabowlers ang decision making na nagagawa nito sa court, at medyo kulang nga ito sa galaw. Kaya marami nga sa mga fans ang nakakapansin na mukhang di naman nga daw ito kailangan ng Warriors sa lineup. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.